What's up, mga ka-KB Keepers? For today's video, update ko kayo sa aking backyard and tingnan natin yung mga for out natin na guppies. Tara, and libot ko na rin kayo sa aking backyard and tingnan natin kung may nabago ba sa ating mga reptile, kung ano ba ang mga nakalagay na naman ngayon. Tara, dito muna tayo mag-umpisa sa ating Daphnia. Yan ah. Nag-culture pa ako dito ng Daphnia. Dito naman sa kabila yung ating Daphnia rin. Kala nyo wala yung laman pero kuha tayo pansandok. Kuha muna tayo ng pansandok. Kala nyo simple lang tong drum, pero pag ginanyan nyo yan, may mga Daphnia yan. Nagko-culture ako ng Daphnia para mapabilis ang paglaki ng ating mga fry. Dito naman tayo sa ating PKBM na short body glitter eye. Yan o. Solid ang PKBM glitter eye natin. And HB blue. Kunin natin yung male na HB blue. Ayaw pa magpahuli oh. Yan o. Male na HB blue. Dito naman tayo sa ating Daphnia rin. Isang buong pagka-reptab. Yan o. Sandok tayo. Walang sandok. Nasa kabila ata. Yan o, may mga Daphnia pa rin tayo dito. Dito naman sa kabila, may nabago na tayo dito. Ang nakalagay na pala dito sa green water ay yung blue dragon natin. Yan o. Green water na. Dito naman sa ating purple dragon. Ano. And mga fry ng full gold. Nag-harvest pala ako kahapon ng mga fry. Dito ko muna pansamantala sila. And yung gold dust natin, mga breeder size na gold dust. You know. May new strian pa tayo ng gapi. Dagdag na naman tayo ng isda. You know, mga tuxedo. Mga short body na balloon. Ito mga video na. You know. Nasa 20 pieces yan. Available natin dito, pour out natin dito, 2 pair lang. Kasi yung 10, paparamihin muna natin. Ito naman yung ating RDSS, you know.
And may panda rin tayo dito. Mga fry. Pa-juvie size na sila. Ito naman yung ating mga feeder. Medyo marami na yung feeder natin dito. Malalaki na medyo. At dito tayo sa ating purple dragon na 2 pieces na fry. You know, medyo malaki na sila. And yung sunrise natin. Ito naman yung ating mga RDSS. Two types pala of RDSS natin ngayon. Marami na tayo ditong ABM. Mga next month, ready to pour out na yan. And may Daphnia rin tayo dito. Yun o. Ito pa, mga Daphnia natin. May mga betta pa yan dyan, oh. Mga Daphnia natin yan, oh. Dito pala may isa tayong PKBM. And may blue dragon tayo dito fry. Yan, oh. Ito naman yung ating pour out ngayon. Mga dem. Yan, oh. Marami tayo ngayong available ng dem. Nagpapa-wholesale rin ako sa dem. Ito naman tayo sa ating albino full white. Mga juvie size pa sila. Ano. Tagal pa yung pa-out ko. Dito naman tayo sa ating feeder. Dito may two trio tayo ditong pour out. Ano, mga feeder. And sa PKBM naman, yan o, mga PKBM natin, mga juvie size na yan. May round tail and light tail. Ito naman yung ating kinokross. Yung full gold. Tsaka, yan o, full gold tsaka feeder. Pina-project natin. Dito naman yung ating mga albino. Yan o. Sobrang rami ng albino natin ngayon. Yan o. Mga albino. Mga silver koi. And mga fry ng feeder. May mga Daphnia tayo rin dito. And dito naman tayo sa ating full gold. Nag-harvest ako dyan kahapon ng mga fry. Nanganak na kasi yung ating big mama. Yan o, full gold natin. Yan yung big mama. Sobrang laki. Nasa 2 inches ata yan. Doon naman tayo sa ating indoor setup. Tara. Update ko na rin kayo sa aking pagong na si Jericho. Yan o. Ay lumabas. Ito. Tara, doon na tayo sa ating indoor. Update ko kayo sa aking mga full gold na juvie, yung ginugroom ko. Malalaki na pala sila ngayon. Yan o. May mga kulay na.
Marami tayong stock ng full gold. Ayan o. Available na po ito ngayon. Mga juvie size. And dito rin sa dem. Ayan o, mga dem natin. Mga Dumbo ear. Ayan o. Available na rin yan. Marami tayong stock ngayon ng dem. For out na rin po itong mga dem natin. Ginugroom ko lang sila. And dito naman sa AFR natin. Ayan o. Mga juvie size na AFR. Doon naman tayo sa ating isa pang outdoor setup. Sa HB White natin at YKC. Lakad muna tayo medyo malayo. Doon kasi yun sa likod nakalagay. Tara. Dito pa nakalagay yung ating YKC and HB White. Ito. Nasa green water na. Alisin muna natin tong, ayan o. Mga YKC, for out na po to. Nagpapa-wholesale rin ako nito. May limit po ang pagpa-wholesale natin. Ayan o. Sobrang rami ng HB White natin. Dito naman tayo sa ating YKC. Ayan o. Ready for out na. Ayan o. So solid guys, gaganda. Ayan o. Kung na-enjoy kayo sa aking vlog, pa-subscribe naman ang ating YouTube channel na KB Keepers Vlog and pa-follow naman sa ating Facebook. Thank you guys. Kung nag-enjoy kayo sa aking video, pa-subscribe naman sa ating YouTube channel na KB Keepers Vlog and pa-pindot naman notification bell para updated kayo sa aking mga videos.